Magandang araw sa inyong lahat! Nandito na naman tayo sa Supremo T V para sa isang makabuluhang impormasyon na makakatulong sa atin kung paano natin maaalagaan ng wasto ang ating mga pangmalakasang manok. Ano kaya ang kahalagahan ng topic natin ngayon, partner?
Alam mo, partner, kung ikaw ay nag-aalaga ng manok, kailangan mo talaga i-monitor ang katawan nila at ma-maintain ang timbang nito.
Mm. Mm.
Kaya tayo ay may tinatawag na maintenance stage upang ma-provide natin kung ano ang nutrients na kailangan nila.
Uy, medyo nalito ako doon ng konti, partner, ah, pero huwag kayo mag-alala kung nalito din kayo dahil ipapaliwanag sa atin ni Sir Biboy ang mga yan. Kaya tara, sabay-sabay tayong manood at makinig para sa infinite na kaalaman hatid ng ating segment na Supremong Galing.
Usually, pag taglugon, hindi masyado silang nagagalaw dahil masakit ang, masakit ang katawan, masakit yung feathers. So once a week, pero pinipilit pa rin namin once a week nililipat. Sa gabi, kasi kung sa araw ayaw nilang nahahawakan sila, natututo silang magmamalo, magtumuka, nagiging man fighter. Kaya pag magabi na, madilim, hindi sila kumikibo, doon namin nililipat. Sinatsaga lang talaga ng mga tauhan. Kaya kailangan continuous reminder, ginagawa ni Luni, yung aking general manager, para magampanan yon. Kasi nalilimutan din ng mga tauhan. Ngayon, ah, ayun, ah, ganun ang ginagawa namin. At nagkakasapola dahil kulang ang galaw nila. Pag nagkasapola at patu-, patapos na yung lugon, malapit na silang i-precon for conditioning, ah, para malusaw yung, ah, sapola, meron kaming mga fly pens or limber pens, nilalagyan namin ng corn shucks, balat ng mais. Tapos doon namin iniitsa yung pagkain para kaskasin nila, trabahuin nila hanggang humingal. Pero ang, ang pakain namin, puro ano na lang, ah, oats, Jackie oats lang. Wala, wala masyadong, ah, mais. Mabilis, one week tanggal yung sapola. Kasi ayaw natin na maglaban na may sapola, mabigat ang timbang nila. Labanan sa derby, timbangan. So nagbibigay ka ng kalamangan sa kalaban, kung mabigat ang manok mo, magiging, ah, mas mataas, mas malaki magiging kalaban mo. Kaya nil-, kailangan malusaw yung taba. Nahihipo naman yung taba sa, sa may ilalim ng puwet, mafe-feel ninyo, matigas, makapal. Or yung, ah, sipit-sipitan, yan parang kuko yan, no? Pag ginanyan ninyo, Parang pagkukun, parang kukuna na nararamdaman, wala nang taba yon. Pero pagka nararam-, nararamdaman niyo yung laman, ayun, may taba yon. Para pang yung mga kakaining manok na patay, makikita ninyo may yelo, ayun ang taba. So ayaw natin yon. Kailangan, mga fighters ito, kailangan trim talaga sila. Para sa ganun, mabilis ang galaw, malakas ang palo. Kaya kami, ayun ang, ang emphasis namin sa training, yung pakpak. Bilis, lakas ng palo, dala ng pakpak. Kaya yung mga conditioning, makikita ninyo later on, yung conditioning fly pens namin, matataas ang perch, ang tungtungan. Para sa ganon, pakpak talaga ang emphasis namin. Maliban sa yun, scratch back, sa hita naman yon at balakang. So yun ang ano ko, yung, yun ang Firebird Game Farm system. Okay, pag maintenance, uh, fifteen percent, sixteen percent protina lang yan. Ready mix ang binibigay namin. Kasi ang ready mix, parang pagkakaalam ko, kung hindi ako nagkakamali, fifty percent pellet, fifty percent grains. Hindi, wag nyo nang haluan ng kahit ano. So yun ang binibigay namin para maintain lang talaga sila. At siyempre, ginagalaw-galaw pa rin natin. Yes, uh, once a week, tuloy-tuloy pa rin yung uh, B-complex na injectable na binibigay namin. And then may vitamins din kaming binibigay, lalo na pag tag-init. Kasi pag na-stress ang manok, bumababa ang immune system. Diyan sila tatamaan ng uh, respiratory problems. Sipon, halak, o coryza, mamamaga ang, uh, ang mata. Kaya ingat na ingat tayo dyan. At importante talaga, linis, disinfect, linis, disinfect. Para sa ganon, ma- ma-avoid natin magkasakit sila. Yung araw, ito, tag-init, no? Summertime. Diyan nai-stress lalo na yung mga sisiw sa range. Kaya kailangan may silungan sila. Pag wala, hingal yan. Pag humingal na, ayun na, bumababa na yung immune system. Madali nang tamaan ng respiratory problems. Even ang tipi ng uh, Firebird Game Farm, yung simento, nasa, dati si mga simento yung tipi namin. Pag maaraw, sa loob mainit din. Ganun ang simento. So inalis ko. May nakuha akong uh, produkto na thermoplastic P V C. Mainit sa labas, sa loob hindi mainit. Kasi magsisisilong sila. Para pagka mainit, para silang nasa oven. So walang pro- problema pa rin sa katawan ng manok yon. Pero itong uh, sa amin na uh, P V C, uh, thermoplastic P V C, ayun, hindi mainit sa loob.
Tapos may, dam-, may damo, may carabao grass. Regular yung pagdidilig. Early morning ang dilig namin para hindi mahigop ng araw. And then late afternoon or early evening kung tsatsagain. Para sa ganon, malamig ang simoy. Sa lupa, malamig pa rin ang lupa. Gustong-gusto ng mga, mga manok maglublob sa lupa kasi malambot yon, malamig yon sa katawan nila. Pumapasok sa katawan nila. Kaya binabasa-basa din namin, even, even yung aming fly pens, binabasa namin ng konti para yung lumublob din sila, nare-relax sila at lumalambot ng konti yung katawan nila. Ang tawag ng mga American cockers dyan, dust baths. Meron talaga silang, pag kinukondisyon nila, meron silang, ah, ah, box na, yun ang tawag nila, dust bath. Nilalagay yung manok doon para lumublob, para mag, mag umunat yung katawan, may konting lambot. Ayaw natin na matigas ang mga hipo ng manok. Nagka-cut short sila, hindi stretch ang palo ng paa. Kaya kailangan matimpla ng tama. Ay, importante talaga, sariwa ang pakain, no? Kaya kami, meron kaming, ah, room, nandun yung, nandun yung mga, meron kaming mga drums, doon nakalagay yung feeds, nakalabel yon kung ano, para yung pagtakal na. At saka sinasara yon kasi pagka iniwang bukas, pinapasok ng ipis, ng daga, masama sa manok yon. Kaya kailangan may takip at presko rin. Kasi kung hindi presko, mag, ah, magkakaroon ng mo-, pag may moisture yan, aamagin, masama din sa manok. Kaya yung mga ingat na ganon, importante. Kaya sinabanggit ko earlier, linis, disinfect, linis, disinfect, importante talaga. Importante ito dahil mga warriors, nilalaban natin ito para maging malalakas sila, para din mag-training ng mga boksingero. Ayan, palakasan yan. So, kailangan sharp yung manok sa araw ng laban. Yun ang ano, ingat sa, maingat talaga kami sa mga bagay na ganun. Sa tagal kong gamit ng Supremo, hindi na ako umalis. Bago ko natuklasan yung Supremo, nag-uumpisa pa lang yung mga feeds sa game, game fowls, game cocks. So, nagkumuha ako ng mga sample ng iba-iba. Bin-, pinadala ko sa Bureau of Animal Industry. Gusto ko malaman kung sino yung nagsasabi ng totoo, sino yung nagsisinungaling doon sa label nila na ganito kataas ang crude protein, ang lahat yun. Pina-analyze ko, lumabas na Supremo, number one. So yun na, hanggang ngayon di na ako umalis.
Ross, uh, introduce kita. Ito ang signature bloodline ng Firebird Game Farm. Ito ang White Kelso pero coming from Red Kelso parents. Tapos dinevelop na lang nila dito.
Hmm.
Ngayon, ito ang kumbaga best seller dito sa Firebird Game Farm.
Mukha nga ang ganda. Talagang mukhang al mukhang alagang-alagang.
Oh, hawakan mo na, hawakan mo na. Hawakan mo na.
Okay lang ako. Masaya na ako dito. <laughs> Oo, okay lang.
Ayaw mo talaga hawakan.
Mukhang masaya siya sa'yo.
Host ka ng Supremo eh.
Oo, parang masaya naman siya. Anyway, iba talaga pag si Sir Biboy ang nag-e-explain ko kanina, hindi ko masyadong naintindihan ngayon. Parang sumobra. Feeling ko mas magiging magaling na tuloy ako sa pag-aalaga ng manok. Char lang, huwag mo ibibigay sa akin yan. Ikaw ba, Doc Jun?
Yung mga ganun, partner, eh parang natural talaga siya pag gusto mo yung ginagawa mo. Pero siyempre, may iba dyan na sobrang nag-i-enjoy sila sa ginagawa nila tulad na lamang dito sa larangan ng pagmamanok. Kaya't kung mayroon po kayong katanungan, pwede na kayo sumali sa ating Facebook community. At kung gusto nyo na lagi kayong updated, pa-like and subscribe ng main Facebook page at YouTube channel na Supremo Infinity. At oo nga pala, libre na din dito ang online konsulta sa veterinarian sa ating F B group. Hanapin lamang ang Samahang Ka-Supremo.
Gusto niyo bang maging kasing husay ni Idol Biboy? Nako, huwag niyo nang patagalin. Mag-follow at mag-subscribe at join na! Bye-bye-bye muna for now, mga kasupremo, at magkita-kita tayo muli sa ating next episode sa Supremo Infinity, ilabas ang buong potensyal!
Ilabas ang buong potensyal.